Hello po sa inyong lahat. Good morning po. Narito po si Tita Emy. Magpiprepare po tayo ng ating lulutuin. Good morning, good morning mga amigo, amiga. Mga Kapinoy-Pinay. Good morning na po kayo sa inyong lahat dyan. Samahan niyo po ako muli sa ating kusina at tayo po ay magluluto. Luto po tayo ng ating pananghalian ngayong araw na to. Gawa po tayo ng ating pagkain. Maglaga po tayo ng beef. Beef bones. Ayan. Luto po tayo niyan. Uh, hapon po, lumakad kami ni Kuya Ado. Bumili kami ng ano, kahit kasi frozen pa nga po. <laughs> Kaya sa naisipan ko, bili tayo ng ano, ayan. Hiwain po natin to. At yung pong hiwain ang ating iluluto. Ayan. Lagay ko po dito para sa kanila, para kita nyo po. Kita nyo po ba ako? <laughs> Hindi nyo kita, Tita Emy. Ayan. Uy, ang kutsilyo, tita. Ayan. Hiwain po natin siya. Ayan, meron po tayo ditong patatas at saka espinaka. Espina. Pina. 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 Ayan. Naghanap pa po dito si Tita Emy ng isa pang gulay. Marami pong gulay dito sa ref. Lagay na po natin lahat ng ating mga gulay dito sa ref. Para maubos na yung mga gulay-gulay dito. Nang malinis na po yung ating ref. Ayan. Sama lang po kayo kay Tita Emy. Cut po natin tong beef. Uy, ano ba yan? Wait lang po ha. Maghiwa po. Hiwain na po natin itong ating ilalaga. Laga po natin to. Iwanan ni Tita Emy. Ah, para po mailuto na natin. Hindi po matalas yung aking kutsilyo ngayon. Araw na to. Nandito po tayo sa sarili nating kusina. Nasa sarili nating bahay po tayo. Dito po tayo sa sarili nating bahay. Wala po tayo ngayon sa trabaho. Nakapantulog pa ang Tita Emy. <laughs> Hindi pa nakapag uh, palit ng damit si Tita Emy. Ayan. Ayan.
Hindi ko po ilagay sa takip. <laughs> Linisin ko po muna siya. Hugasan po muna natin. Ay, shit. Uy, huwag kang kulit. Diyan ka lang. Ayan. Hugasan po natin siya. Ayan. Ay, tumalsik. Ito po ang sibuyas. Para mailaga po natin siya habang ipiprepare po natin yung mga gulay niya. Nakalaga na po siya. Kasi kailangan po maipalambot natin ng maayos. Ayan. Palambutin po natin siya ng maayos. Ayan. Magkaroon man lang tayo ng sabaw. Para mamayang tanghali. Anong oras na po? Umaga pa lang po ngayon, alas singko kinse pa lang po ng umaga. Maaga po talaga si Tita Emy nag-prepare. Ayan. Para po sa ating nilaga, yung ating sibuyas. Lagyan ko po ng bawang, ay bawang, eh, paminta. Lagyan po natin ng paminta. Wala po akong pamintang buo, durog lang po ito. Lagyan po natin ng paminta.
Para sa ating nilaga. Yan, dami ng pamintang nilagay ni Tita Emy. Lagyan ko po ng, lagyan po natin ng asin. Yan. Alam na po natin siya para po sa mailaga po natin siya ng maayos. Yan. Tapos i-prepare ko po itong mga gulay. Ito po mga gulay niya. Ito po spinach. Ayusin ko na po itong um, tag nito, patatas. Para po sa ating <clears throat> sa ating nilaga. Natatakot po ako sa pagbalat na ganito, pero mas madali pong magbalat pag ganito pong hawak natin. Kaya lang masyado pong matalas, kaya nininervyos din po ako. Masyado po kasi matalas to. Hindi po katulad ng iba ng ganito na hindi matalas. Ito po ay matalas. Kaya natatakot po akong hawakan. Dali po makasugat. Nasugatan po na ako nito ng dalawang beses. Tagal pong gumaling. Kasi masyado po siya matalim. Ayan.
Masyadong matalim tong ano na to, tong pangganito. Kaya nakakanervyos. Lalo na pag maliit lang po yung patatas na hawak ninyo, hindi nyo na halos mahawakan. Ayun, suma- pag ginanyan nyo po, eh, sumasabit na yung balat natin. Kaya ninenervyos po ako dito sa pangbalat na to. Pero gusto ko po kutsilyuhin matagal. Sabi ko mas madali lang ganituhin. Kaya lang nakakanervyos. Hindi na po nakapagsalita ang tita eh. Hindi po ako gaano kadaldalan pagka ano po. <laughs> Ma- <laughs> nauubusan si Tita Emy. Nauubusan. <clears throat> Doon na lang po kayo ng aking ginagawa. <laughs> Balat lang po tayo ng patatas. Ready natin yung mga gulay na ating para sa ating nilaga. Ayos ko po kasi itong mga gulay. Sayang naman po kasi. Nanghihinayang po ako. Puti ko konti na lang nasa ref, iniwan. Di ako na lang po ang magtatapos. Puro tigko konti po. Sayang naman. Kung itatapon natin ang mahal-mahal na po ng bilihin ngayon. Ito, spinach din po ito. Eh, konti lang po ito. Idadagdag ko na po yan. Meron pong isang carrots. Ayan. Kaya na rin natin yung isang carrots na yan.
Kunin ko lang po yung aking mga basura-basura. Ayan. Tanggalin na po natin itong mga itim na to. Yung iba po itatapon na to. Sayang naman po. Pwede pa naman. Lalo na kung mahilig ako sa gulay. Alisin ko lang po ire. O, di wala na. Alisin lang po natin yung mga itim eh. Pwede nang igulay ulit. Hmm. Ayan. Sayang naman po kasi. Meron na po tayong gulay. Sayang yung ating mga gulay-gulay na ganito. Ayan. Lilihisin lang po natin yan. Kakain pa po natin yan. Sa hirap po ng buhay ngayon, sa hirap ng bilihin. Ang mahal po ng mga lahat po ng bilihin ngayon ay ang mahal. Kaya ang lahat po dapat itipirin natin para meron tayong pangkinabukasan. <laughs> Tita Emy, pangkinabukasan talaga. <laughs> Pangkinabukasan po talaga. Hindi, magaganda pa naman po. Kaya ito, celery. Sama ko na rin po sa akin nilaga itong celery. Kesa naman po mabulok lang dyan sa ref. Oh, di, i-ano na lang po ni Tita Emy. Iluto na rin po. Nalalanta na lang po doon sa ref eh. Para po hindi naman malanta, sayang siya. O yan. O, di meron na tayong panggulay sa ating nilaga. Sama ko na rin po itong nag-iisang carrots. Hmm. Nadagdagan po yung mga gulay-gulay ko dyan. Ayan naman yan. Yung mga bata hindi naman po mahilig sa gulay. Ako lang po ang mahilig at saka yung manugang ko mahilig sa gulay. Pero yung mga bata hindi po eh. Yung aking mga apo, hindi po sila mahilig sa gulay.
Ayan. Ayan lang po natin yung ating nilaga matapos. Silipin po natin yung ating niluluto kung ano na pong nangyari sa ating niluluto. Ayan. Ayan. Okay, okay na po yung ating nilalaga. Tingnan ko po kung malambot na. Hindi pa po yata malambot. Hindi pa po matusok. Oh, matigas pa. Matigas pa yung ating niluluto. Mm-hmm. Matigas pa po. Hindi pa yan. Hindi pa. Hindi pa po natin lalagyan ng gulay. Kulang pa po, kulang pa. Kulang pa yung ating niluluto. Hindi pa po maayos. Takpan pa po muna natin at balikan po natin ulit mamaya yung ating niluluto. Silipin po natin itong ating niluluto. Ano po bang nangyari sa'yo? Oh, ito na po yung ating niluluto. Ayan po. Ito yung ating nilalaga. Tignan po natin kung okay na po ba. Eh, hindi pa po okay eh. Hindi pa po okay yung ating nilalaga. Ayan po. Hmm. Wala po kasi akong mapwestuhan para sa inyo. Para po kita nyo yung ating niluluto. Ayan. Sige, lipat ko po kayo dito kung sakaling pwede po. Ayan, lipat ko po kayo dito. Ayan. Kung okay po ba kayo dito? Ayan. Okay po ba kayo dyan? Ayan po. Ayan. Mas okay-okay po, no? Ayan. Kasi mataas po yung ating pinaglutuan kasi nilaga nga po siya. Kaya, ayan, medyo, ano, lagyan na po natin siya ng gulay. Malambot na po siya. Ayan, lagay na po natin itong ating gulay. Kung sakali, ayan. Nahiwa na po yan ni Tita Emy. Lagay na po natin siya para lumambot din po yung ating mga gulay na nilagay. Ayan po.
Ayan. Mamaya ko na po ilalagay itong ating ano, nito, yung spinach na gulay, pagkat lumambot na po yung ating patatas kasi malalata po itong ibang gulay natin. Nilagay ko na lang po itong iba na hindi na lang po isinabay dito sa ano. Ayan. Lagyan ko po siya ng patis. Ayan, lagyan natin siya ng patis. Ayan. Kuha lang po ako na pangtikim natin sa kanya. Ayan. Wala po kasi akong abitsuela. Lagay sana natin pero wala po akong abitsuelas. Ayan. Tikman ko po siya ng konti, yung sabaw lang po. Kung tama na po yung ating patis at saka asin. Ah, okay, okay na po yung ating patis at asin. Lagyan ko po siya ng avi cream para pumasok na rin po yung ano. Para paglagay po natin ng spinach na gulay, okay, okay na po siya. Dinudurog ko po itong ano, avi cream. Itong, ito pong ano, chicken cubes o pork cubes. Ayan, para po pumasok, manuot po yung ano po niya agad, yung lasa. Ayan. Bantayan na lang po natin ulit. Pag balikan na, balikan na lang po natin siya ulit. Silipin po natin itong ating niluluto. Silipin po natin siya kung ano na po nangyari. Ayun. Ayos-ayos na po. Oh, ang init. Wala pong init. Ayun, malambot na rin talaga yung karne natin. Hindi pa po yung patatas. Pero ah, malambot na rin po yung patatas. Importante po yung karne. Kung malambot na, malambot na po. Malambot, malambot na po yung ating karne. Salamat po. Ayan. Lagyan na po natin siya ng... Dagdagan ko lang po ng konti ng paminta. Kanina parang kapos po sa lasa ng paminta. Tingnan ko lang ang ating konti. Mm. Ang sarap na po. Dagdagan ko lang po ng paminta para po sa akin ay kulang po ng paminta. Ayan. Ayos na po yan. Tapos lagyan ko po siya ng spinach, uh, gulay. Lagay ko na po lahat. Kasi mahilig po talaga ako sa gulay. Ayan.
Ayan. Lagay ko na po lahat. Mahilig po kasi ito talaga sa sa gulay. Sa gulay lang po, okay na ako kahit na po ako wala na pong karne. <laughs> Kahit po wala akong karne. Sa mga bata na lang po, ang importante po sa akin ay may gulay. Ang mga kasi sa mga bata naman po, hindi po sa kanila importante ang gulay. Ang importante po sa kanila ay ang karne. <laughs> Kaya palit na lang po kami. <laughs> Sa akin po yung gulay, sa kanila po yung karne. Pero marami naman po laman ito. Nilagyan po ni tita na marami. Ayan, wala na po makita kung ano gulay. <laughs> Bumaba na po agad, hindi pa man kumukulo. Wala na yung gulay. Ayan. Mano na po yung gulay, bumaba na po yung gulay. Ayan po, oh. Halos wala na po yung gulay. <laughs> Ayan po yung gulay, wala na. Hindi na po nakita. Ayan. Ayan. Bumaba na po talaga yung gulay. Ayan. Pero po, mga kaibigan ko, maraming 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 pong salamat sa pagsama ninyo kay Tita Emy. Thank you, thank you very much po. Bye-bye po. I love you. And I love you all. Sa akin po mga manonood, sa akin po mga subscriber. Ayan. Thank you very much po sa akin po manonood. Subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga nilalapag. Thank you very much po. I love you. Binaba ko lang po kayo ulit kasi kanina. <laughs> Kasi po, mababa po itong aking stand. <laughs> Pasensya na po kayo. Bye-bye. I love you all.